Ito na nga ba ang katapusan ng ating bida? O baka dito na magsisimula ang kalbaryo ng mga monarchs na gustong kalabanin ang King of Dead? Dahil sa episode na ito, masasaksihan natin ang napakatinding laban sa pagitan ni Jinwoo at ng tatlong monarchs at mukhang may nasampulan na monarchs kung gaano kabagsik si Sung Jinwoo. Matapos sinabi ni Jinwoo na kahit anong mangyari, papatumbahin niya ang tatlong monarch, kaagad nagpalabas ng napakaraming ice golem ang Monarch of Frost at sinabing isa daw malaking kalokohan ang pinagsasabi ni Jinwoo. Samantalang ang Queen of Insects, gusto daw niyang mag-join sa kasiyahang nagaganap, kaya nagpalabas ito ng napakaraming human corpse na kinokontrol ng mga insects. Kaagad sinalakay ang ating bida sa mga bangkay na kinokontrol ng mga insekto at gamit ang Kamish Dagger, isa-isa niya itong pinatumba, ngunit napansin ng ating bida ang paa ng Ice Golem ay paapak na sa kanya. Nagkaroon ng malakas na pagsabog at nagsisitalsikan ang controlled corpses, habang si Jinwoo mabilis na umakyat sa itaas upang putulin ng paa ang Ice Golem. Kaagad namang sumunod na umatake ang dalawa pang Ice Golem towards Jinwoo, ngunit nag-iba ang aura ng ating bida. Ginamit nito ang speed skills upang durug-durugin ang braso ng Ice Golem habang ina-unleash nito ang napakaraming slashes gamit ang Kamish Dagger. Subalit ang atake na iyon ay dumiretso sa Monarch of Frost habang nanlilisik ang bloodlust ng ating bida na ikinainis ng King of Snow dahil palagi siyang naiinsulto kung paano siya tinititigan ni Jinwoo. Biglang pumagitna ang King of Beast kaya napawave ng kaunti ang ating bida upang maiwasan ang atake nito. Pagkatapos napakabilis ng galawan ng dalawa, nag one on one at nagpalitan ng mga atake. Wika ng King of Beast kung inaakala daw ni Jinwoo na masasaktan siya sa isang maliit lang na metal, well nagkakamali daw ang ating bida. Ngunit nagulat nga ito dahil naputol ang kanyang braso sa dagger ni Jinwoo. Habang naputol ang braso ng King of Beast, biglang napansin ng ating bida na mayroong paatake sa kanyang likod. Kaya kaagad itong umiwas at ito pala ang Queen of Insects. At makikitang mayroon itong limang naglalakihang kamay na lumilipad sa tabi nito, habang kaagad naman na ibalik ng King of Beast ang kanyang braso. Nakita ni Jinwoo na sobrang dami na ng kanyang kalaban, hindi mabilang na corpse, napakadaming ice golem at ang tatlong monarchs na nasa stage of raging. Samantalang nagawang mawasak ni Bero ang ice na nagkulong sa mga Major Shadow Soldiers at hindi nito mapigilan ang kanyang sarili na magalit sa mga kalaban dahil sinaktan daw ang kanyang king. Hindi naman makapaniwala ang King of Snow kung paano nawasak ng isang Shadow Soldier ang kanyang binding ice magic spell at paano daw nagkaroon si Jinwoo ng isang Shadow Soldier na nasa commander level bilang isang tao. Wika ng Queen of Insects, ang isang anak na hindi kinikilala ang kanyang ina ay dapat paparusahan. Kaya kaagad nitong inatake si Bero habang tumatakbo papunta kay Jinwoo. Ngunit winasak lamang ni Bero ang atake ng Queen of Insects at sinabihan nitong "You're crazy witch" na ikinainis ng Monarch of Plagues. Lumuhod si Bero sa harap ng ating bida at sinabi nitong Isa daw tunay na king si Jinwoo dahil nagawa nitong harapin ng sabayan ng tatlong Supreme Being at umiiyak ito dahil sa greatness ng kanyang king. Habang naging emotional si Bero sa harap ng ating bida, sumalakay ang mga controlled corpse towards Jinwoo at kaagad nagsagawa ng combo slashes ang dalawa. Ngunit nag-follow up ng atake ang Queen of Insects sa likod ng dalawa, subalit huli nang napansin ng ating bida kaya dinala sa corner si Jinwoo at bumangga sa pader. Nawasak ang pader sa pagkabangga ni Jinwoo at ininda nito ang sakit ng katawan sa lakas ng atake, ngunit napansin niyang ang Ice Rain attack ng King of Snow ay papalapit na sa kanya kaya naulanan ng Raining Ice Magic ang ating bida. Subalit gamit ang bilis ng isang Sung Jinwoo, binlock nito ang bawat ice na tumatama sa kanya at sekreto itong nag-counter sa kalaban kahit sa napakaikling segundo. Sinabi ng Monarch of Frost kung hanggang kailan makakaya ni Jinwoo ang kanilang combo attacks. Ngunit hindi niya napansin ang Barokas Dagger ng ating bida ay tumama na sa kanyang dibdib. At sagot ng ating bida, di ba sabi ko kanina, papatumbahin ko kayong lahat at hindi daw makakaalis ng buhay ang tatlong monarchs. Nagalit ang King of Snow at sinabing sino daw ito bilang isang taong mababang uri para pagsabihan ng ganyan ng isang monarch na kagaya niya. Nagsagawa ng pag-atake ang ating bida towards King of Snow. Napangiti ang King of Snow dahil sumalakay pala sa likod ni Jinwoo ang King of Beast at kinuha nito sa ere ang kanyang weapon na parang itak na may napaka-unique na form at kaagad in-slash ang likod ng ating bida. Napasukan ng dugo si Jinwoo habang napasigaw naman si Bero dahil sa pag-aalala nito sa kanyang king. Sinabi ng Queen of Insects na siya ang Monarch of Plagues, ang ina sa lahat ng mga insekto. Kahit hindi daw siya nakikilala ni Bero, itinuturing pa rin daw niya ito bilang isang anak, habang si Bero gustong kumawala sa pagkahawak ng Queen of Insects. Wika ng King of Beast, ito na daw ang katapusan ng Human Shadow Monarch, habang napasigaw si Bero at sinabihan niya ang kanyang mga kasamahang Shadow Soldier na tulungan ng kanilang king. Nagalit si Greed at sinabi niya na siya mismo ang papatay sa mga kalabang monarchs, kaya nawasak nito ang Ice Magic Spell at napansin ng dalawa na si Greed ay isa itong dating napakalakas na warrior at na-realize ng King of Snow na unti-unti nang nawawasak ng mga higher up Shadow Soldier ang kanyang binding spell. Tuluyan nang nawasak at nakawala si Tusk, Igris at Iron sa magic spell. Ngunit wika ng King of Snow, kahit nagawa na daw mawasak ng mga Shadow Soldier ang Ice Magic Spell, tapos na daw ang laban dahil napakalalim daw ng sugat ni Jinwoo. Pangiting sinabi ng ating bida, ah, ito lang ba? Wala lang to. At sobrang nagulat ang dalawang monarch sa kanilang nakita dahil gumamit lang naman si Jinwoo ng status recovery. Wala talagang lusot ang mga monarch sa skills na ito mga lods, except kung magawa nilang makapag-deal ng matinding damage sa ating bida. Samantalang nakita ng buong mundo ang nangyayaring laban sa Korea. Pinapanood ito ng big screen sa New York, London, Shanghai, Paris at iba pang parte ng mundo. Habang nakikita ni Leonard Nerman ang napakatinding mana na parang bagyo na napapalibutan si Jinwoo at tinanong naman ni Thomas Andre kung ano na ang nangyari. Sagot ng German Hunter, parang pakiramdam daw niya nasaksihan niya ang end of the world. Wika naman ni Baek Yoonho, alam niyang nag-grow ang ability ni Jinwoo, ngunit hindi niya inakalang umabot sa ganito ang lakas ng kapangyarihan ng ating bida sa maikli lamang na panahon. Inatake ni Igris si Iron, ang King of Beast. Pinagtutulungan naman ni Greed at Tusk ang King of Snow, habang si Bero na-slash ang daliri ng Queen of Insects upang makawala siya sa paghawak nito. Kaya nagalit ang Monarch at sinubukan niyang atakihin si Bero, ngunit nasa likod si Jinwoo naghanda ng atake gamit ang Kamish Dagger. Nagpakawala ng slashing cross si Jinwoo sa mukha mismo ng Queen of Insects at wika nitong sinabihan daw siya ng architect na hahabulin daw siya ng Pillar of Fire upang patumbahin. Ngunit ang hindi daw nito alam, ang Pillar of Fire mismo ang papatumbahin niya. Sobrang ganda talaga ng six Eye Gojo t-shirt design natin mga lods at sobrang dami nang nag-order nito. Sino ba naman ang hindi gustong mag-order sa sobrang angas ni Gojo? At mayroon tayong bagong t-shirt design na i-release this month. Jujutsu Kaisen, Gojo X Sukuna at One Piece Sun God Nika. Kaya sa mga gustong mag-order, check nyo na lang ang link sa description o comment section. Samantalang nasa itaas ng gusali si Lim Taegyo. Kanina pa daw siyang tumatambay sa kanyang posisyon at nag-aantay lang ng tamang timing upang magpakawala ng araw. Ngunit sa tingin niya, hindi siya dapat mangingialam sa laban. thirty minutes ago, inatasan ng Fiend Guild na pumosisyon sa mga gusali upang magpakawala ng atake direkta sa target kapag makaka-receive sila ng signal at inaasahan daw nitong makakatama sila ng lethal damage sa kalaban. Subalit wika niya, ilan kaya sila ang makakasurvive pagkatapos? Kapag mabibigo silang patamaan ng kalaban, mamamatay sila. At kapag magtatagumpay naman silang matamaan ng kalaban, alam niyang mamamatay pa rin sila dahil kahit si Thomas Andre hindi nagawang mapigilan ng kalaban. Biglang may humawak sa likod ni Lim Taegyo at sinabi nitong manood ka na lang. Sinubukan niya itong atakihin ngunit nagulat siya sa kanyang nakita. Pagkatapos maslash ang mukha ng Queen of Insects, naglanding si Jinwoo. Habang unti-unti namang bumabalik ang katawan ng Monarch of Plagues at kaagad itong nag-counter ng magic spell towards Jinwoo. Napansin ng ating bida ang magic spell na ginamit laban sa kanya ay isang poison, ngunit alam niyang walang effect ang poison sa kanya kahit gaano pa ito ka-deadly. Nag-antay lamang si Jinwoo ng pag-detoxify ng system sa poison na nasa kanyang katawan habang nagalit ang Queen of Insects dahil sa ginawa ng ating bida sa kanya, kaya nagsagawa ito ng follow-up attacks towards Jinwoo at sinabing paghahati-hatiin daw niya ang katawan ng ating bida. Sekretong ginamit ni Jinwoo ang Commander Authority kaya napansin ng Queen of Insects na hindi na siya makakagalaw pa, subalit nasa harap niya na ang ating bida at nag-activate ng skills Mutilation one hundred slashes na ikinagulat ng Monarch dahil parang magpapaalam na siya.
Hinati ni Jinwoo ng pinong-pino ang Monarch of Plagues at na-realize ng Queen of Insects ang pakiramdam na mamamatay at unti-unting sumasama sa hangin ng kanyang astral body. Official nang sinabi ng system na nagawang matalo ni Jinwoo ang one of the nine monarchs na si Kiresha, ang Monarch of Plagues, at nag-level up ng tatlong beses ang ating bida. Kaya sobrang nag-aalala ang Monarch of Frost sa pagkamatay ng isang monarch, ngunit sigurado siyang hindi pa talaga nito nakontrol ng tuluyan ang full power ng Monarch of Shadow, kaya ipaparanas daw niya ang kapangyarihan ng isang tunay na king, ang isa sa mga namumuno ng mga Chaos. Wika ng King of Beast, ano bang ikinatakot mo? Pagod na yan. Habang hawak-hawak niya ang leeg ni Bero, dagdag pa ng King of Beast na nagre-rely lang daw ang ating bida sa mga Shadow Soldier, kaya isa ito sa mga patunay na hindi pa talaga kompleto ang tunay na kapangyarihan ng isang Monarch of Shadow. At hindi nito kayang talunin ang isang incomplete monarch sa isang tunay na monarch. Piniga ng King of Beast ang leeg ni Bero at napansin ni Jinwoo na unti-unti nang nag-fade ang presence ni Bero. Kaya naisip ng ating bida na i-cancel summon nito at muling ibalik, ngunit wika ng system na hindi kayang i-cancel summon ang nahawakan ng target. Kaya nagdash ng napakabilis ang ating bida sa King of Beast na hindi naman kaagad napansin ng Monarch ang pagsalakay ni Jinwoo sa sobrang bilis, kaya tumilapon ng King of Beast. Ipinasok ni Jinwoo si Bero sa kanyang katawan upang hindi mawasak ng kalaban. Subalit nasaksihan ng King of Snow na tama nga talaga ang King of Beast na hindi pa kumpleto ang kapangyarihan ng ating bida dahil mayroon pa itong awa. At unti-unting nag-transform into powerful monarch ang King of Snow. Nagiba ang aura ng King of Snow, mas lalong humaba at lumulutang ang buhok nito at may dala ng weapon, isang trident spear. Kaagad nagdash ang King of Snow at inatake niya ang ating bida gamit ang trident weapon. Sinubukan naman itong i-block ni Jinwoo ngunit tumagos pa rin ang atake sa kanyang balikat. Inikot ng Monarch ang kanyang sandata upang mahook ang ating bida at hinampas niya ito sa lupa. Ngunit napansin niyang wala na si Jinwoo at napunta na pala ito sa kanyang tabi, kaya mabilis itong umatake, buti na lang nakapag-wave ng kaunti ang Monarch of Frost. Nakapag-counter ang King of Snow kay Jinwoo, kaya tumilapon ang ating bida at sinabi nitong tatapusin niya kaagad si Jinwoo. Kaya mabilis na umatake ang King of Snow, dala-dala ang kanyang dalawang weapon, ang Trident Spear at ang Reaper. Nagpalitan ng napakabilis na atake ang dalawang monarch at napansin ni Jinwoo ang movement, bilis, muscle at breathing ng kanyang kalaban ay dinadaluyan ng mana. Nakikita naman niya ang lahat ng movement nito, ngunit kailangan lang niya ng kaunting space habang iniisip ng Monarch of Frost na kahit ano pang iisipin ni Jinwoo, wala pa rin itong laban sa kanya. Biglang nawala si Jinwoo sa harap ng Monarch of Frost. Gumamit pala ang ating bida ng stealth at naramdaman ng Monarch na unti-unting nagpapakita ang presence ni Jinwoo sa kanyang likod at napasabing, "I got you." Ngunit nabigla ang ating bida na ikinagulat ng lahat ng hunter na nasa battlefield dahil bumaon ang matulis na kuko ng King of Beast sa katawan ni Jinwoo.
Habang nag-aayos naman ang paa ng ating bida upang hindi ito makawala. Sapul na sapul ang katawan ni Jinwoo sa matulis na kuko ng King of Beast habang napadilat ang mga mata ng ating bida pagkatapos ipinakita ang level ni Jinwoo, level one hundred forty-six, at mayroon itong tatlong passive skills, max level unknown, level one tenacity, max level master dagger. At dito lang nagtatapos ang ating kwento mga lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!